Ang tatlong grupong Pilipino na naglalaro, pinaglalaruan ang ating bayan sa pamamagitan nating mga ordinaryong mamamayan. At ang kanilang strategy ay sa pamamagitan ng pera, pananakot at ideolohiya. Ang isa sa grupong ito ay ito yung mga mayayaman na sa isang administrasyon napilitan silang sumunod na bayaran ang kanilang mga utang at pagbabawiin kung ano man yung hindi kanila. Ito ngayon, kasama ng iba, na naudlot din ang kanilang mga negosyo, kalakal, dahil sa paghihigpit ng administrasyong ito. Nga ngayon bumabawi sa pamamagitan ng nakaupo nating presidente ngayon. Ang layunin, huwag nang maulit ang nangyari na noon. Huwag nang maulit. Kasi napakasakit nga naman, ano, na ordinaryong mamamayan, nagiging pangulo ng bansa na mahirap pa sa daga, sila na mayayaman, mga oligarch, ay pag-uutusan, tatakutin lamang. Hindi nila ito matanggap. At noon man sila'y nagparaya, ngayon kailangan huwag nang maulit-uli. Kasi nga, napakasakit, nakakainsulto, at mahirap sa damdamin ng bawat isa sa kanila. Ang pangalawang grupo, ito yung grupo ng mga politician at iilang mayayaman na nagiging mga politicians na rin na nagtayo ng samahan, at ang generic name nito ay Mafia ng Bayan. Sa pamamagitan ng pera ng bayan, ikaw ay susuhulan. Gawin mo ang sinasabi namin, otherwise, alam mo na kung ang mangyari sa iyo. So in between pera, na alam mo naman na kahit ito'y mabulgar, hindi ka naman mapaparusahan kaagad kung mapaparusahan man. Bibilang pa muna ito ng mga taon at mahabang-mahabang taon hanggang makalimutan. Kung ikaw naman ay maparusahan, maghintay ka lang. Ikaw ay mapawalang sala at lalabas na walang kasalanan. Alam ng karamihan ito. Kaya in between sa mahuling ikaw ay nagnakaw, kaysa iyong wala ka nang matatanggap, sisirain pa iyong buhay, hanap buhay, at pati na pamilya mo, idadamay. Sige nga ikaw, ikaw na isang congressman, ikaw na isang senador, saan ka kaya pupunta? Ito ang pangalawang grupo na mas marami ang kilos nito ngayon.
Kaya sila ay hindi matinag-tinag. Kasi pera at takot ang umiiral sa kanilang samahan. At alam niyo na mga, mga kapatid kung sino ang mga ito. Ang pangatlo, ito yung mga taong may maganda raw silang mga ideolohiya, mga doktrina. Nasa tingin nila, ito lang talaga ang susi sa pagbabago ng ating bansa. Sila itong gumagamit ng kabataan, kinukumbinsi ang mga kabataan at hindi lang kabataan, pati na yung mga mahihirap sa malalayong lugar ng ating bansa na kaya nilang bilugin ang kaisipan. Nagagawa nila at ginagawa nila ito dahil paniniwala nila na ito talaga ang susi. Ito ang pangatlong grupo, ang pinakatuso sa lahat. At mag-iingat kayo mga kapatid, kasi para sa kanila walang masama, walang mabuti. Kung saan sila makakakuha ng pabor, sila'y lumusot lamang at pagbigyan ng pagkakataong humawak sa pamahalaan, gagawin nila ito. Kaya kung noon nagsisisigaw, ang mga Marcos ay mga kawatan, ibagsak sila. Natuwang-tuwa sila na ito ay bumagsak, natuwang-tuwa sila na ito'y nagdusa. Sa ngayon, aba, ina-appreciate na nila. Iniidolo na nila, hinahangaan nila. Ang lahat ay gagawin nila makalusot lamang at mamuno dito sa ating bayan. Kaya ingat kayo mga kapatid, kasi sa tatlong grupong ito, ginagamit tayong ordinaryong mamamayan upang tayo magkahati-hati. Kasi pag tayo ngayon magkahati-hati, malaki ang porsyento na yung pangatlong hati ay mapupunta sa kanila. Kasi porsyento ng mga buboto, dati dalawa lamang, grupo ng Marcos at Duterte at yung isa na hindi masyadong kilala. Sa lakas ng Marcos Duterte, wala silang nagawa. At kung ating bigyan ng numero, pagpalagay na lang natin, Marcos Duterte ay sixty percent, itong ayaw ay forty percent. Kung ngayon ang Marcos Duterte ay mahati na, At magiging thirty thirty na. Ano ang numero nila? forty. Kaya kayong dalawang Marcos at Duterte, pag hindi kayo nagkasundo, at kita nila ito ngayon. Kaya nga ang sabi ni Risa, handang-handa na silang lumaban sa twenty twenty-eight election. Kasi nagtagumpay na sila. Nahatiin yung dating malakas na isa at ngayon kaya na nilang talunin kahit gabuhok lamang. Kasi ganyan kasensitive ang ating kalagayan. Pero tayong ordinaryong mga mamamayan, nagpapagamit eh. Di bali nang mag-away sila, yung pamilya nila, dynasty nila, bahala na sila ron. Basta sana tayong ordinaryong mamamayan nagmamatyag at maging matalino tayo, hindi emotional. Kaya lang marami pa rin sa ating ganito. Kaya kung ano man ang mangyari sa bayang ito, hindi sila ang may kagagawan. Tayong mga ordinaryong mamamayan. Ang pagpapala ng Diyos ay sobra-sobra na binigay sa atin. Kaya lang binaliwala natin ito. Dahil nagpapagamit tayo sa mga taong nabanggit na natin kung sino at anong mga grupo ito. Kaawaan sana tayo ng Poong Maykapal.